Saan ka po ma'am? Saan po? 24-7 24-7 po Sa may 7-up 7-up po? Oo ah, okay Ay, walang bayad ma'am Libre lang Ah, nag-aatid po ako ng libre ma'am mo Ah Okay ka na, ma'am? Yeah Thank you Anong meron, sir? Ah, uh, ma'am, ano? Libreng, ano? Libreng hatid po, ma'am Yung mga papasok Yung mga papasok sa trabaho Sinagisip? Ah, uh, ano kasi yun, ma'am? Pumupunta ako diyan Para maghatid ng mga Yung mga yung mga nagtatrabaho papasok Thank you. You're welcome, ma'am. You're welcome. Ano oras may... pa mo, ma'am? Ten. Ten. Pero paano kayo, sir, kumikita? Ah, ma'am, may sponsor po ako, ma'am. Eh, kaya po lahat nung ano ko, libre po lahat, ma'am. Walang bayad. Um... Pang ano ka naman, pang apat ka nang naihatid ko <laughs> dyan, eh. Oo, oh, ngayong araw. salamat po. You're welcome po, ma'am. Ma'am saan madalas nyo na rota? Yung saan yung mabilis na daan nyo ma'am? Diretso lang Diretso um, tapos kaliwa ng? Oh, Ako, kaliwa nalang Kaliwa 7 up? Up um, Okay sige ma'am Doon tayo Nagkita nyo na po yung police station dito dun na po tayo kaka kaliwa ah, sige po Ano po ito everyday pa kayo or once a month? Ah ang to niyan kasi ma'am, ano, oh, nag ko Nagcha-charity vlog ako. Ah. Nag kahit anong bagay na may ano, na may Nakalim pakinabang. Po? Ah, Opo ma'am. Ay, ano. Ay, ma'am, kaway ka na lang diyan. Ah. Nag-charity vlog ako ma'am ng mga kahit anong bagay na may pakinabang sa kapwa e gaya nyan ah, mga nag ng mga pasahero yung mga late na late ka na ba ma'am? hindi pa 9.42 A abot yan mm -hmm. yun yung building namin focus no? so, global inc ah eto Okay Ay, ano yeah. ka sa FB? Sa ah yung... po ma'am sa FB ma'am kaya walang bayad lahat ano pa yung FB nyo? Ah, eto ma'am. Eto po ma'am. Ayan o. Sa'yo ta? Sa'yo na lang yan ma'am. Salamat. Dito ma'am kakaliwan eh. Oo. Um. Oo, okay. Sa kabanda rito ma'am? Oo, uh, dun... Dito sa may rider? Oo. Um. Kahit dito na po sa labas. Ayan o, 24 Dito na po? Ah, dito kayo, ma'am. Ah, okay. Ah, eto, ma'am. Okay. Ingat din po, Ingat. Magandang araw mga ka-venture, ngayong araw mamigay tayo ng Extreme One Motorcycle Oil at NAS Venture Sticker para sa Lucky Sharer ng ating video. I-screenshot lamang ang share ng video nito at padadalan ko ang mapipiling Lucky Sharer ng Extreme One Motorcycle Oil at NAS Venture Sticker. Yun lamang po, maraming salamat and ride safe!